Time out, time out, time out, mga idol. Time out, time out.
Isang tira lang ako pag na-shoot nyo.
Isang three point na lang daw. Oh. Okay. Okay, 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 okay. Okay, okay. Okay.
Wala tayong time.
Laban na. Idol, laban na, laban na. Ay, putang ina, di ba naka-video? Ay, naka-video pala. Talo mga idol. Lamang ano mga idol. Lamang ng walo yung kalaban namin mga idol.
Kaya tayo tayo papauna tayo.
Oo.
Doon tayo na naman ano.
Wala si idol sa loob, wala sa loob si idol, kaya lamang yung kalaban eh. Kaya kapag sa loob mga idol, tiyan mo.
Okay, ganun na naman ano.
Paniwala kayo sa akin.
Ganun na naman nangyari kasi lahat nandito kayo, wala nang may dumedepensa doon, si Kyrie na lang.
Wala sa labas si idol, kaya ganun nangyari.
Pag-apat na ano, opensa, iwan na yung dalawa. Advantage naman na natin.
Sige, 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 ganun talaga ang buhay.
Doon tayo na upload, tayo na.
Sige, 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 sige. Uh, sige, idol.
Pero yung balance
Papasok ko na ni idol yan. Ito, ingat, ingat, idol kisa, oh. Ano, ano, idol, sige, sige. Wala, mga chairman.
Rebounder, rebounder, rebounder.
Dito pa ako sa labas kasi yung magaling na sa labas muna mga idol. Ayan, oh. Nasa labas muna si idol. Dito muna sa labas. At di ba na yung presensya ko? Oh, di ba? Nasa labas pa si idol at mamaya pa yung presensya ko sa labas mga idol, ha. Tingnan naman.
Hintay kasi namin
Oo. Oh. At siyempre, mamaya ako makakapasok kasi yung pinakamagaling nasa labas. Ano nga sa'yo mamaya, idol, sa lago natin mamaya kasi hindi tayo first time eh. Galingan mo lang. Lupit yun, lupit. Lupit, ang lupit, ang lupit. Mahusay, mahusay. Mahusay, mahusay ito. three point oh. Oh, three point, malupit. Uy, sabi na. Puta, malupit. Woo! Sisisihin nyo pa yung timeout. Iuta na wala mo talagang ginawa. Timeout daw, sisisihin na. Ang bira yan, oh.
Ayaw na mapagod. Kung saan tatawagan niya ng traveling, ang dahan-dahan na nga.
Kaya mo na, kaya mo na. Ayan, talo kayo mga idol kasi nag-timeout kasi sila eh. Oo pa dyan.